Magandang araw po sa atin lahat mga kagulay. So ngayong araw nandito po tayo ngayon sa Tabaco City, dito po yan sa Albay, na kung saan nandito tayo sa farm na ang nakatanim po ay itong mais. So yan, makita nyo mga kagulay, no? Yan. So mayroon ditong mais. Ito pong mais na ito ay nasa isang buwan pa lang mahigit. Then mayroon naman mais dito na for harvest na. So yan, makikita nyo. Magkatabi lamang sila mga kagulay. Yan. At ngayong araw, makakasama natin ang ating cooperator dito. Ano po? So interview natin. Madali lang kasi sobrang init, ano? Ang oras natin ngayon ay nasa alauna. So napakainit dito sa area. So kasama natin ang ating cooperator dito, si Mr. Bimbo Sorwis. Sir, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
So ano po ba itong variety ng naitanim nyo pong mais?
Okay, so ang variety pong ito ay Sweet Supreme kung tawagin nila.
Okay, Sweet Supreme.
So, ito po siya. 75 days na.
Wow!
Tingnan niyo po.
So makita nyo mga kagulay.
For harvest na po siya.
Yun.
Buyer na lang ang kulang.
So bayaran ko lang. So sigurado bibilhin to.
Ayan siya. Tingnan niyo po. Punong-puno hanggang sa dulo.
Yun. Oo nga, tama. So ito po yung Sweet Supreme mga kagulay. Yan yung bunga niya. So napakalaki ng kanyang bunga at hanggang sa dulo, sabi nga ng ating cooperator ay ano siya, puno. Yan. So anong lasa po ba nito, sir?
So, balik kahapon, nag-try kami. Matamis talaga siya. Pwedeng ihalo sa kape.
Pwede halo sa kape.
Try niyo po. Kasi matamis siya. Parang sugar.
<laughs> Okay.
Kaya nga tinawag na Sweet Supreme kasi sweet po talaga siya.
Sweet.
Sweet.
Yan, okay.
So, matamis. Yun.
Produkto po ba nito ng ano, sir?
Produkto po ito siguro ng East West. Tama ba ako, sir?
S2 Seed.
East West Seeds po.
Yan. So bakit naisipan nyo pong magtanim ng sweet corn? Eh tag-ulan tayo ngayon.
Okay, so base sa obserbasyon ko sa Sweet Supreme before kasi nagtanim ako, tag-ulan din, kumbaga nakalusot siya, kumbaga kaya niyang kumbaga ma-overcome yung tag-ulan na dahil po kay Sweet Supreme. Kayang-kaya niya versus sa ibang variety.
So mas magandang itanim si
So mas maganda pong itanim si Sweet Supreme, tag-ulan man or tag-init.
tag-init. Okay, so yan. So actually mga kagulay, dito kasi sa Tabaco, so palagi pong naulan dito. Ngayon, ito, sabi nga ng ating cooperator, eh, nagkapagsubok na siya dati ng Sweet Supreme. So matibay siya sa ulan. So ngayon nagtry naman ulit siya. Yun. Napakaganda ng bunga, napakalalaki. Ano po, napakalaki ng bunga at yan, halos lahat po ay namunga. At wala akong nakitang sakit.
Consistent.
Ano po? So walang sakit, walang uod.
So yan po yung ating Sweet Supreme.
Yung mga
Ano bang ginamit nyo ditong ano?
Okay, so ang ginamit po namin dito, una siguro mga Army worm, yung ginamit po namin ay Yobal.
Sa army worm, army worm.
Ano po?
Yobal.
Ang Yobal po ay isa po siyang systemic, translaminar, and with sticker po siya. So maganda po siyang gamitin dito sa mais.
Okay.
Na-control po yung FAW all for fall army worm.
Fall army worm. Okay.
So yun lang naman ang kalaban dito sa mais. So yun lang, Yobal lang po ang gamitin para makontrol ang FAW.
Yobal. Saan po ba siya mabibili?
Okay, so sa mga kung mga agri-supply, for example kay Farm Station, Naga Alta, NTE, available po siya.
Magkano naman po ang per bate niya?
Okay, so ang presyo po niya based dun sa dealer is mga nasa around 1,100, pero 10 karga na po yan sa sprayer. 10 ml po every 16 liters.
Yun. So 10 ml, ibig sabihin isang kutsara lang sa isang karga sa sprayer.
Yes po, sir.
Tama. So systemic siya at translaminar.
Translaminar and may sticker pa po siya.
Tama po. May sticker. So kahit umulan, so hindi basta-basta nawawas out.
Okay.
Tama po ba?
Tama po, sir.
Yan. So mga kagulay, so yan po. Ito, itanim nyo na po ngayon na tag-ulan kung kayo po yung nagpaplano. Sweet Supreme. Then mayroon na po tayong magandang pang-control po sa fall armyworm, yung Yobal.
Yobal.
So yan. So yan lamang po mga kagulay. So sa muli, magandang araw po sa inyong lahat.